Hapon sa lahat guys. Ah, nandito na naman tayo sa ilalim ng gubat. Ah, titingnan yung ating bitag, baka nakahuli. So dito wala. Dito yung aking ano guys, yung aking mga bitag ay magkalapit lang, dugtong-dugtong hanggang sa dulo. Yan. Wala. Wala din guys. Sana may huli para may pang-ulam tayo. Kung sakaling uh, magustuhan natin yung ating huli, lalo na pagka maganda yung kanyang balahibo at saka porma, alagaan natin guys para gawin nating pangate. Yan yung nagpapasaya sa atin guys, yung mga manok na manok na yan. Oh, sobrang saya natin pagka nakikita natin na malusog sila at mabilis umamo. Tsaka syempre yung tilaok niya maganda. Kaya yun yung mga gusto-gusto natin guys. So pagka hindi naman natin gusto, pwede natin na gawing ulam. So hindi natin binibinta kasi pinagbabawal. Yun nga sabi nila, baka daw maubos yung mga manok dito. Never pong mangyari yan guys, dahil ah, sa ganto na bukid, yung mga magsasaka mahilig mag-alaga ng manok. Yan dito guys, wala din. So ngayon guys, ang mangyari guys, dahil ah, lalo na pagka tag-ulan, nag-aalaga sila ng sampu sa kanilang sa kanilang bakuran, sa kubo nila. Sa ang nangyari pagka umuulan, hindi sila makakapunta sa kanilang bukid dahil uh, tinatamad. So ngayon ang manok uh, hindi mapupuntahan kahit mga ilang linggo, dalawang linggo o isang linggo, naghahanap yan ng pagkain. So yung mga manok na ihas naman, yung manok gubat, Aakitin nila yung manok natin hanggang sasama sa kanila. So kahit pa maubos natin yung mga lalaki dito, may papalit din sa kanila yung mga ano na nila, yung mga anak nila. So hindi hindi mauubos sila guys. Kung sakaling wala na silang ano, wala na silang, kung sakaling ang inahin naman guys, ah, pagka wala na silang tandang, pupunta sila sa mga bahay-bahay kahit merong pang tao dyan sa bahay. Maghanap sila ng tiyempo yung walang tao. Tsaka pupuntahan nila yung tandang at nagpapaupa sila dun. So ayan, yung mga tandang naman na ihas, manok gubat, pagka wala na silang inahin na kanilang nililigawan, halimbawa nangingitlog sila, so naghahanap din sila guys ng mga liligawan tulad po ng mga native na manok natin. So ayan, hindi hindi mangyayari guys na maubos sila dahil yung paghuli natin sa kanila tamang-tama lang, yung pang-uulam lang, ganon. So hindi natin ibibenta dahil ah, bawal yon. So ayan guys, may iniwan akong pangate. Wala akong huli dito guys sa aking bitag. Medyo malayo yung aking pangati dito dahil uh, dun sa kabilang gubat pa. Sana makahuli. Tsaka may bitag din ako dun guys. Yung ibang bitag ko na medyo malayo, hindi na lang natin pupuntahan dahil hapon na, alas kwatro na. Malapit nang mag alas singko, kaya dito lang muna sa malapit. So ayan guys, abangan natin kung baka meron o wala. Ayan guys, uh, mabal- mabilis ang lakaran dahil hapon na. Diyan tayo guys, may gubat na yan. Doon natin titingnan yung ating pangati. Baka nakahuli. Diyan guys, diyan sa may gubat na yan. Medyo nakakahingal dahil uh, malayo-layo din sa ating bitag. So ayan guys, malapit na tayo dyan.
So yan guys, papasok na tayo. Punta sa ating pangati. Nasa loob na tayo ng gubat. Yan guys. Mukhang may nahuli tayo guys. Hindi sumalpok guys. Sumalpok siya pero hindi nasabit sa kanyang ano, paa. Yan, kung narinig nyo yan, yun yun yung putak ng ihas guys. Manok gubat. So yung ating pangati hindi siya pumuputak. So mukhang di tayo pinalad ngayon guys. No? Ayaw mahuli. So ang gawin natin guys, uh, wala tayong huli ngayon. Wala tayong huli sa gubat dahil uh, didiskarte tayo kung paano tayo magkaulam. So papasok tayo mamaya dun sa dagat para may maiulam. Ganyan, gan, ganyan lang yung buhay natin guys. Basta importante masaya lang sa ating ginagawa na ganito. So salamat sa inyo guys. Wala tayong, pati sa harang natin walang huli. Kala ko nakahuli na kasi putak na putak. Sumalpok pala pero hindi siya nahuli. Tingnan natin yung ating panghati guys. Ayan guys, sumalpok nga guys. Kaso nangyari hindi nahuli.
So kung napansin nyo guys, yung kanyang ano, yung aking bitag, tingnan nyo yung nangyari guys. Ayan. So napaano siya dahil uh, nagsalpukan sila at hindi nahuli. Ayan, sumasalpok. Hindi tayo pinalad guys. Hindi man ngayon, baka sa susunod. Yung aking pangati guys, ayan. Medyo mukhang napagod siya. Ang importante sa lahat guys, uh, hindi tayo nakakahuli ngayon. Uh, diskarte lang para kahit papano magkaulam tayo dahil uh, yun nga, mahirap dito sa bukid pagka di ka magaling sa diskarte ng ulam dahil uh, di ka nakakakain dito ng fresh. Kailangan may rep ka dahil uh, malayo nga sa bayan natin. So kinakailangan na gumawa tayo ng paraan para makaulam ng mas masarap. So ayan guys, mukhang wala tayo ngayon. Mas pupunta na lang ako sa dagat <laughs> mamaya. Wala tayong ulam. So ayan guys, salamat guys.